Kapag ito'y nangyari, maaalala natin ang sinasabi ng Kristo Panginoon. Ang propesiya na ito ang magpapaunawa sa atin para masundan muli ang mga kaganapan. Unawain mabuti kung saan naganap ito. Juan labing-sais sa talatang uno hanggang four. Sinasabi ko ito sa inyo upang huwag kayong mawalan ng pananalig sa akin. Ititiwalag nila kayo sa mga sinagoga. Darating ang panahon na ang sino mang pumatay sa inyo ay mag-aakalang naglilingkod siya sa Diyos. At gagawin nila ito sapagkat hindi nila ako kilala ni ang Ama. Subalit sinabi ko na ito sa inyo upang kapag ito'y nangyari, maaalala ninyo ang sinabi ko sa inyo. Sa anong iglesia o relihiyon nangyari ito? Isa yan sa magpapaunawa sa atin kung saan natin masusundan ang mga propesiya ng ating Panginoong Diyos. Kung saan nangyari, iyon ang bayan na katuparan ng propesiya at pagmumulan ng isinugong anghel ng Panginoon na siyang parang ibong mandaragit na magsasagawa sa lahat ng balak ng Diyos.